Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang Kuya Nanding M ang tuloy-tuloy na nagbabahagi ng mga karanasan, mga kwento at mga pagninilay na sana'y kapupulutan natin ng aral. Ang ibabahagi ko ngayon ay mula sa pagninilay, uh, mula sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonica, chapter three, verses twelve to thirteen. Palaguin nawa at pag-alabin ng Panginoon ang inyong pag-ibig sa isa't isa at sa lahat ng tao, tulad ng pag-ibig namin sa inyo. Kung ito ang mangyayari, palalakasin niya ang inyong loob. Sa gayon, kayo'y mananatiling banal at walang kapintasan sa harap ng ating Diyos at Ama hanggang sa muling pagdating ng ating Panginoong Hesus, kasama ang mga hinirang niya, ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang napili ko ditong pagnilayan ay ang salitang loob. Ang loob sa isang uh, teolohiya, kung uugatin talaga natin ang, ang kahalagahan ng loob, ang loob ang tunay na tahanan ng Diyos. Ang loob ng tao, kung titingnan natin, ito ay hindi nagsasalita, na hindi nagsisinungaling. Hindi rin ito uh, paligoy-ligoy, kundi ang loob ang tunay na tirahan ng Diyos. Kaya napakahalaga na kapag tayo ay nagdadasal, ang sinasabi pala sa atin palagi ay ilagay natin sa kaloob-looban ang ating panalangin. Kaya kung nakikipag-usap tayo sa Diyos na mula sa loob, napakaganda ito at dalisay. Dalisay ang pakikipag-ugnayan natin sa loob dahil ito ang paninirahan ng Diyos. Kaya dito sa pagbasang ito, hindi tayo ang nagpapalakas, Ang nagpapalakas ng ating damdamin at papalakas ng ating pananampalataya ay ang Diyos. Ang biyaya ng Diyos ang tuloy-tuloy na nagbibigay sa atin ng lakas at pag-asa. So ito po muna ang aking ibabahagi at sana'y patuloy tayong ma- magdasal na mula sa loob. Manalangin tayo. Panginoong Hesus, makapiling ka nawa sa pagdating ng takip silim at maging aming kasama sa paglalakbay namin upang mag-alab ang aming puso na may bagong pag-asa. Tulungan kaming makilala ang iyong pakikipiling sa amin sa pagbabasa namin ng mga banal na kasulatan at sa aming paghahati-hati ng tinapay. Ikaw ay nabubuhay kasama ng Ama at ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. At pagpalain tayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po and